huwag kayong manggabalisa sa inyong pamumuhay. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manggabalisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin, o kung ano ang inyong iinuman, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain, at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit, na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bandan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga liryo sa parang, kung paanong nagsisilaki, hindi nangagpapagal, ni nangagsusulid man. Gayon may sinasabi ko sa inyo, na kahit si Salomon man sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang, na ngayon ay buhay, at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong karirimtan niya, o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya huwag kayong manggabalisa, na mangagsabi, "Ano ang aming kakanin? O, ano ang aming iinuman? O, ano ang aming daramtin?" Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga Gentil, yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Matthew talata 6 na paksa 25 hanggang 32.